Sa mga viewers ko pala mga idol na hindi ko nare-replyan ano, o hindi ko na babasa yung inyong message o hindi ko na open. Pasensya na kayo idol at may trabaho din kasi ako at uh, busy din ako sa araw ano. So mas okay kasi idol na magbukas ng message pag madaling araw kasi pag uh, araw, kare-reply mo pa lang maya maya natatakpan na, mahirap na hanapin. So pasensya dun sa mga viewers natin. Na, so dito sa viewers natin na nagsasabi kung okay lang ba daw gumamit ng V eight to amplifier kahit walang mixer. So kung nakikita mo idol na gumagamit ako ng V eight sa ating mixer, so dahil gumagamit ako dun idol ng V eight dahil sa ating microphone. So ang ating kasing uh, mixer dun idol medyo mahina yung uh, sound effects o yung kanyang mic effects ano. So sa pamamagitan nitong V eight, so napapaganda natin yung kanyang uh, mic output. Kaya ginagamitan ko itong V eight. So ang model nito idol ay V eight S. Ayan. So nabili ko lang to idol ng four hundred plus ano. Hindi siya isang set, kundi ang kasama lang nito itong three point five output lang at saka uh, adapter niya dito. Pero wala siyang microphone uh, nakasama. Kaya mas mura lang siya. Kaya ginagamit ko lang ito idol sa ating mixer para mapaganda natin yung microphone doon sa ating mixer. Pero kung maganda na yung uh, effects ng inyong mixer idol, kahit di nyo na ito gagamitan ano. Ito kasi ang purpose talaga nito para doon sa ating mixer na uh, binablog, para doon sa mga viewers natin na kapareho ng ating uh, mixer. Pero idol, kung gusto nyo naman i-connect ito sa amplifier nanggagaling dito sa ating V eight, so gagamit lang tayo dyan ng connector idol ito, three point five two dual R C A, dahil yung ating input dito sa ating amplifier ay R C A jack. Tapos yung output naman dito sa ating V eight, ayan, uh, three point five lang siya, no? Headset or monitor. So ang ibang V eight ay earphone. So output yan idol. So dyan natin ilagay o i-output itong three point five. So magkakaroon na po yan ng signal yung ating amplifier. Pwede na mag-maintain tayo dito sa volume. Dito na lang tayo mag-adjust ano, ng ating uh, music o volume ano. So pag nagagamit tayo dito idol sa ating V eight na to, pag gumagamit tayo ng Bluetooth or uh, may cord tayong ginagamit dito sa company, so ang volume dyan ay accompany, katulad nito. Ayan. So mayroon akong ginawang video nito idol. Ayan, ito, accompany. So pag hindi ito naka-volume, walang signal na papasok kahit naka-Bluetooth tayo through cellphone. So itong monitor niya, ito yung volume ng output papunta sa ating amplifier. Dun sa mga viewers natin na Umiilaw naman yung V eight daw pero walang output. So tingnan nyo idol yung pinaka monitor, no? Monitor output ng inyong, ah, V eight, baka hindi naka-volume po yan. So bukod po dyan idol, dapat kung ang inyong amplifier, dapat kung ano ang selector input dito, halimbawa naka-selector, ah, C D siya or B C D, dapat dito tayo mag-input ng R C A jack niya, yun ang gagaling dito sa ating V eight, no? Para magkaroon ng signal yung ating amplifier. Importante dito ang monitor output. So pag gumagamit tayo ng microphone mga idol, dapat ang input sa, ah, mic input. Pag gumagamit tayo ng music, pag hindi tayo gumagamit ng Bluetooth, dyan sa company, ano. So mas madali hanapin yung ganitong connector mga idol, three point five lang siya. So marami tayong mahahanap na connector. Sa mga viewers natin, shoutout sa inyo idol. So naka fifty K followers na tayo.